Welcome sa Tagalog Horoscope, ang iyong gabay sa pang-araw-araw na buhay. Hatid namin ang pinakadetalyadong horoscope na magsisilbing gabay mo sa pera, trabaho, pag-ibig, kalusugan, at swerte. Naway magtagumpay sa buhay ang lahat ng ating tagapakinig at subscribers sa buong mundo. Maraming salamat sa pag-subscribe at tanggapin ang siksik, liglig, at umaapaw na biyayang hatid ng Tagalog Horoscope. Ito ang iyong pang-araw-araw na horoscope para sa Pisces, para sa Marso 1, 2025. Habang sumasapit ang umaga ng Marso 1, isang banayad, ngunit makapangyarihang enerhiya ang bumabalot sa iyo, nag-aanyaya ng malalim na pagninilay at pagtuklas sa iyong sarili. Pisces, ikaw ay likas na sensitibo, at may pambihirang kakayahang madama ang masalimuot na emosyon sa mas malalim na antas. Ngayong araw, maaaring maramdaman mong mas lumalalim ang iyong koneksyon sa iyong sariling damdamin, kaya mahalaga na bigyan mo ng pansin ang anumang lungkot o pangungulila na maaaring lumitaw. Hindi mo kailangang itulak palayo ang mga damdaming ito, sa halip, yakapin mo sila, pagnilayan, at hayaang unti-unting lumaya sa kanilang pagdaloy. Sa loob ng mga emosyon mong ito, nakatago ang mga sagot na matagal mo nang hinahanap. Ang buhay ay isang walang katapusang paglalakbay ng pagtuklas, at sa bawat yugto nito, may mga aral kang matutunan. Marahil may mga tanong kang paulit-ulit na tinatanong sa iyong sarili, mga tanong tungkol sa iyong direksyon sa buhay, mga pangarap na nais mong matupad, at mga desisyong kailangang gawin. Huwag matakot sa kawalan ng kasiguruhan, dahil minsan, ang kakulangan ng kasagutan ay isang palatandaan na may mas malalalim ka pang dapat tuklasin sa iyong sarili. Bigyan mo ng oras ang iyong isipan upang maglakbay sa loob ng iyong puso, at makikita mo ang linaw na matagal mo nang inaasam. Sa ilalim ng impluwensya ng buwan sa Aries, mararamdaman mong may isang apoy na nag-aalab sa loob mo, isang matinding sigla, at pagnanasa na ipahayag ang iyong sarili sa mas matapang at mas malayang paraan. Ang Aries ay isang tanda ng tapang, aksyon, at walang takot na pagsulong, kaya ngayong araw, hinihikayat ka ng sansinukob na pagtuunan ng pansin ang mga bagay na gusto mong simulan o mga pangarap na nais mong isakatuparan. Kung may matagal ka nang pinapangarap na gawin, ngayon na ang tamang panahon upang humakbang patungo rito. Ang buhay ay hindi naghihintay, at ang tunay na tagumpay ay nakukuha ng mga taong may lakas ng loob na sumubok. Maaaring ang mga hadlang sa iyong landas ay hindi nakikita sa pisikal na mundo, kundi nasa loob mo mismo, takot, pagdududa, at kawalan ng kumpiyansa.
Ngunit tandaan, Pisces, na ikaw ay isang nilalang na puno ng potensyal at kagandahan. Ang iyong intuisyon ay isa sa iyong pinakamalalakas na sandata, kaya't pakinggan mo ito. Huwag mong hayaang ang mga negatibong iniisip ay hadlangan ka sa pagkamit ng iyong tunay na layunin. Ang bawat hakbang na ginagawa mo ay isang patunay na may kakayahan kang baguhin ang iyong buhay sa paraang nais mo. Habang tinatahak mo ang araw na ito, alalahanin mong ang pasasalamat ay isang napakalakas na puwersa. Ang tunay na kasaganaan ay hindi lamang nasusukat sa dami ng materyal na bagay na iyong taglay, kundi sa kung paano mo pinahahalagahan ang biyaya ng buhay. Ano man ang estado mo ngayon, maging ito man ay isang panahon ng pag-unlad o isang yugto ng pagsubok, may mga bagay pa ring dapat ipagpasalamat. Ang iyong kakayahang magpahayag ng pagmamahal, ang iyong malalim na pag-unawa sa mga damdamin ng iba, at ang iyong likas na kabutihan ay ilan lamang sa mga biyayang nagpapayaman sa iyong pagkatao. Ngayong araw, buksan mo ang iyong puso at hayaan mong ang pagmamahal ay malayang dumaloy sa iyong buhay. Kung may mga taong nais lumapit sa iyo, tanggapin mo sila ng bukas palad. Kung may nais kang ipahayag, gawin mo ito ng walang takot. Ang mundo ay puno ng koneksyon, at sa pagbabahagi ng iyong sarili ng totoo at tapat, mas lumalalim ang iyong kaugnayan sa iba. Maaaring sa iyong pagiging bukas sa iba ay makatagpo ka ng isang bagong pagkakaibigan, isang mahalagang pag-unawa, o isang sandali ng inspirasyon na magpapabago sa iyong pananaw sa buhay. Ngayong araw ay isang matakot na ipakita ang tunay mong sarili, dahil ang iyong liwanag ay isang biyaya hindi lamang sa iyo, kundi sa lahat ng nasa paligid mo. Magpatuloy ka sa iyong landas ng may tiwala, tapang, at pag-asa. Yakapin mo ang araw na ito ng may pusong puno ng pagmamahal at pananabik sa kung ano pa ang maaaring dumating. Ang universo ay may magandang plano para sa iyo, maniwala ka, Pisces, na ikaw ay nasa tamang landas. Tayo ay magkaroon ng kaunting sandali upang ipagdasal ang lahat ng mga dalangin ng ating mga subscribers, na sana'y matamo nila ang kanilang mga pinapangarap sa buhay, magandang trabaho, mabuting kalusugan, payapa at masayang pamumuhay, at siksik, liglig at umaapaw na biyaya at kayamanan. Ipinagdarasal namin ng mataimtim ang lahat ng mga komento sa nakaraang video, at hinihiling namin, Panginoon, na pagpalain mo ang ating mga subscribers ng masayang buhay sa mundong ibabaw. Maraming salamat po.
Maraming salamat sa panonood ng iyong horoscope ngayon araw. Naway gabayan ka ng mga bituin sa iyong landas. Huwag kalimutang mag-like, share, at subscribe para sa iba pang cosmic na kaalaman. Hanggang sa muli, manatiling konektado sa universo.